Ay, sorry, video pala, sorry. We are on our way to Tinago Falls. Pupuntahan namin ngayon. Sama-sama tayong puntahan yung ano, Tinago Falls sa bayan ng PALANAS. Ito ay nasasakupan na siya ng Bangko. Bangko. Bangko at saka Bangko, ano siya, Bangko at saka Piña. Kanina pa kami naglalakad. Napakaganda ng lugar kasi very verdant. Virgin na virgin. Like a virgin. <laughs> Yay! Nagsisitakbuhan na kami kasi nahuli na kami. Nahuli na kami. Ang bibilis ng mag ano ng mga kasama namin. <laughs> Ayan, ayan. Binibilisan na natin. Ha? Hindi ito fast forward ang video. Ito ay natural lamang na pagbibidyo. <laughs> Dahan-dahan kasi ang mga bato ay nakausli. Isang tuktok pa lang narating natin. Oh. Oh, ito na. Ito, babantayan ko. Babantayan ko yung mga kasamahan ko dito. Magtatago ako. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, <laughs> anim. Medyo malapit-lapit na tayo ng konti. Sa isa pa lang na. Ay, may two urge. Oo. Usad pa lang siya na sapa. Yung sabi ng isa, sipi, sipi, sapo.
Hiking, hiking.
Anong sounds na yan? Parang ahas na malaki. Naku, nakakatakot naman. 5 oras na po tayong naglalakad.
5 oras.
5 oras na talaga?
54 minutes pa lang.
Ah, sorry. Sorry, meron tayong ano, mga batang nagsasabi ng doon ka magbabaktasing. Oh, di ko tari, pwede man didi, oh. Adi, malukso ka lang, amin ang sabi. Malukso ka. Kay kuan, mga banti. Tabi, tabi po, tabi. Ay, ito na yung dugtong sa Kalanay.
Oo.
Oo.
Dili ka mangarigo.
Dili, ado kami. Dito kami sa ano. Dito sa itong Tinago. Oo.
Lapit lang yan sa Kalanay.
Amo na ini didi. Kalanay naman na daw. Rayo pa. Budong pala ini. Agoy, agoy, agoy. Nagdadanlog ang tsinilas ko. <laughs> Okay. Oh, mayroon tayong sapang madadaanan. Bangin. Bangin, ayan oh. Bangin yan dyan. Lagaslas ng tubig. Uy, nakakatakot lang kung mag-uran. Dili kita katabok. Madako ang tubig didi.
Kay para di madala.
Karadlok na sa mga lumot, buyag.
Ano may nasa sa mga tubig?
Oo, lusay-lusay sa tubig. Wow.
Easter na sa
San ano, san urang? Ay, amo na ni siya. So nandito na tayo sa tinatawag na ano, Tinanggapol?
Tinanggapol.
Tinangga?
Tinanggapol.
Tinangga ini?
Tinanggal na po.
Nanong tawag sa ni?
Tinanggal na po.
Tinago.
Tinanggapol.
Tinago Fall. Oh. Oo.
Kaayo man nung
Didi kita. Basi madanlog kamo diya didi. Oo, amo ini. Ay, ang ganda-ganda. Wow. Oh, very nice. Talagang sinadya natin itong puntahan. Napakaganda. Hindi pa siya ano, hindi pa siya disturbado. Oh, ayan ah. Itong mga bata nag-i-enjoy. Ayan oh. <laughs> Nakakatuwa sila. Ayan. Oh. <laughs> Ayan pa. Oh, ingat, ingat. <laughs> Yung isa. Mamaya pupunta natin doon banda kasi may ano pa doon, may lugar pa doon na ano pwede. Ayan. Oh, ayan. Yung parte na yan dyan, malalim yan dyan. Oh, so yun, pupunta tayo doon mamaya.
Sarap! Welcome to Tinago Falls!
Sana all!
Oh, may massage, oh, may massage.
Hello!
Sarap!
Hello, vlog! Salamat sa pagkakataon. Nandito tayo ngayon sa
Tinago Falls!
Yay! Ang sarap-sarap! Ang saya-saya!
One, two, three. One. One, two, three, go. Ang tanig ako na sudlan.
Sarap!
Tayo ay nakapagpaligo sa natural na beauty ng ating kalikasan. Ang pinuntahan po natin ngayon, isang falls na <laughs> nandito sa PALANAS.
Tinago Falls. Ayan, same person.
Ayan, syempre, yung mga kasama natin ng mga magandang dilag. Hello! Hello sa ating lahat!
Hi! Hi!
Nandito tayo ngayon sa Tinago Falls ng Sitio Puyaw.
Happy Fiesta Palanas!
Happy Fiesta, Palanas!
Happy Fiesta PALANAS! <laughs>
Paspas, Palanas!
Paspas PALANAS! Ayan, explore natin itong Tinago Falls pataas. Kung ano yung nandito, no? Dahan-dahan tayo kasi syempre tawag dyan yung mga lumot, baka mamaya mano tayo, ma-slide. Yan. Oh. So ito yung taas niya, tingnan nyo ha. So may nagkakarigo talaga di kay
Kasi din sila dahon na lapad.
ha? Mahanap kita sin dahon na kuwang ka para kaunan naton. Ada oh.
Mini pool. Mini pool.
Mini mini pool.
Hello, mini pool.
Oh, okay, another ano.
Oo.
Hello, mini pool. Where are you?
We are in a different venue. After walking for 5 hours, here's another mini pool.
<laughs>
Sorry, sorry to interrupt. Ang bubot ko na.
Hello, mini pool. Mini pool, mini pool.
Mini pool, mini pool, mini pool.
<laughs> Mini pool, mini pool.
Mini pool, mini pool, mini pool, pool, pool.
<laughs>
Ano na siya? Baging. Amo talaga ng baging.
Dari Balagon?
Oh.
Oo.
Dagdarag ko na sinda.
Hindi ini na ito.
Balik na dito kay mas okay dito.
Oo, ito sa atin na.
<laughs> Sa akon ano.
Napakaganda ng nature dito. Ayan, no. Ah.
Siyempre may nadala akong ano, betel nut.
Oh, ano yan? Betel nut yan? Hindi yan palm tree? Betel nut?
Palm tree.
Palm tree?
<laughs> Slash palm tree.
Okay. Palm tree talaga yan.
Slash palm tree.
Slash palm tree.
Doon mo.
Babalik na kami sa ano, sa aming lugar na kung saan kami nagmula kasi mag-enjoy. Enjoy naman kami ng ano, ng mini pool, mini pool.
Mini pool, mini pool.
Ano, may
Lumayas ka!
Wag po, wag.
Layas!
Maawa po kayo sa akin.
Lumayas ka na! Lumayas ka dito sa aming paraiso!
Huwag natin sirain ang kalikasan kasi sa mga susunod na henerasyon. Huwag natin sirain.
Diba napakasarap ng ating getaway?
Yes.
Ilang ano na natin?
Day 3.
8 days.
Day 3.
Day 3.
Mga day.
Ayan. Pangatlong araw na natin. Day 3.
Day 3. Sarap buhay!
Sarap buhay!
Sarap buhay!
Napakaganda ng ating nature.
Huwag natin sirain.
Oh, huwag natin sirain ang kalikasan. Sa totoo lang, nakakadismaya yung mga balitang sinisira yung kalikasan.
Pero dito,
Oh, pero dito, tingnan nyo, nag-i-enjoy kami kahit ganito lang to. Super clean. No?
<laughs>
Paano natin pangalagaan ang ating kalikasan? Huwag tayo magtatapon ng basura.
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 Magtanim ng puno.
Magtanim ng puno. Huwag papasabugin.
Huwag pasasabugin ang mga bato. Libre lang, oh, libre, walang bayad.
Libre lang po ito, walang bayad.
Kaya huwag natin sirain.
Napakasarap dito. Lina kayo. Sarap dito sa Tinago Falls. Ito yung nakuha namin. Papangalanan namin itong tanim na Tinago. Souvenir namin ito dito, Tinago. Diyan ka ha, diyan ka lang.
Ano yun,
Itatayo natin.
Ano yun?
Betel nut.
Metal na.
Sige, lukso. Dali. <laughs> O, lukso, hali. Lubog na sa iyo. Lubog na. Naglubog na.
Makain na tayo. Mabudol fight tayo. Hindi na, makakain na tayo.
Makakain na anay na laba.
Lapad.
Ano? Anahaw?
Dugtong-dugtongin na lang natin. Anahaw. Ay, arin. Ay, ayun, anahaw, oh.
Ako, dito sa
Time na ngayon ng ating lunch. Siyempre, Breakfast.
Breakfast.
Hindi na lang ako makaon.
Pangmadalian lang ito na ating ginagawa.
Sarap ng ulam.
Dyan, oh, dyan na, gamitin mo yung plastic.
Hugasin na ban, hugasin na.
Sure na kamo na.
Ayan, paghugasin, malinis masaya na.
Ano, may mga anak sa mga lamok. Baka
Adi na, adi na.
Ayaw na, wag na, wag na. Wag na. Oh, yung ano lang natin, pang madalian lang ito. Meron tayong baon na kunting kanin at saka yung, siyempre, yung merong
Ada
sardines na kami lang ang makakakain. O, siyempre. Ayan, kumakain na sila. Ako hindi pa kasi binibidyo ko sila.
Ako na yung phone.
Sige lang. At least makakain.
Makakain.
Chalap, chalap.
Talap.
Talap. Chalap, chalap. Chalap.
Welcome Niagara Falls!
Welcome to